Sobra-sobrang pag-inom ng tubig nakamamatay. Isang babae sa U S namatay dahil sa sobra-sobrang pag-inom ng tubig. Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach Doctor. Dalawang litrong tubig. Ito yung ininom ng isang babae sa U S na naging dahilan ng kanyang maagang kamatayan. Water intoxication at hyponatremia. Ito yung dalawang kondisyon na pwede mong ma-develop pag sobra-sobra yung pag-inom mo ng tubig. Napatunayan na naman na lahat ng sobra nakasasama sa katawan. At hindi ka ligtas dyan pag hindi ka educated sa pag-inom ng tubig. Wala namang problema kahit marami kang uminom ng tubig. Pero dapat nasa tama lang. Pwede naman tayong uminom kahit abutin pa ng two or three liters sa loob ng isang araw kung kailangan ng katawan. Pero pag hindi kailangan, hindi po ito maganda sa katawan natin. At lalong-lalo na kung bibiglain mo yung pag-inom ng tubig. Ang ating katawan, meron po itong capacity, lalo na sa pagsala ng fluids, kahit tubig pa yan. Kaya niyang salain isang litro lang sa isang oras. Pag sumobra dito, hindi na kaya ng katawan. May mangyayari ng hindi maganda or magrereklamo na yung katawan. Dalawa ang pwede mong sapitin. Hyponatremia at intoxication. Ano nga ba itong dalawa na to? Ang hyponatremia, ito yung kondisyon ng katawan kung saan nauubos yung body fluids, especially electrolytes sa ating katawan. Na dapat nating naintindihan na napaka-importante ng electrolytes sa katawan natin. Na ito yung mawawala or magkukulang kapag sobra yung ininom natin tubig. Napakagaling kasi ng katawan natin. Pag sobra-sobra yung ininom mong tubig, ano yung magiging response ng katawan? Ilalabas din yan. So, iihi mo ng iniihi. Kasama mong iniihi ang mga nutrisyon ng katawan o electrolytes. Anong mangyayari sa katawan pag na-flush ng katawan ang electrolytes, particular ang sodium? Isa ang sodium sa napaka-importanteng nutrisyon ng katawan natin o electrolytes. Sodium isa sa responsable sa brain function, sa muscle movements, sa heartbeat natin, sa digestion natin, at marami pang iba. Kaya mo mararanasan yung mga panghihina, pagsakit ng ulo, pagsusuka, at kung ano-ano pa kapag nawala ang sodium mo sa katawan.
Okay lang sana kung yan ang mangyayari. Pero yung isang mas mabigat na mangyayari, ito na yung water intoxicity. Paano ito nangyayari? Partikular dun sa namatay na uminom ng maraming tubig. Pag sobra-sobra at mabilisang pag-inom ng tubig, ang mangyayari sa katawan, hindi ma-absorb ng kidneys, mamamaga ang ating mga cells. Okay lang kung sa mga muscle cells natin, sa katawan natin. Pero ang mabigat, kapag sa brain cell nangyari o pag na-develop mo yung pamamaga ng utak mo, na pwedeng mangyari agad sa'yo ang makomatose ka. At pag nakomatose ka, pwede mo na itong ikamatay. At ito yung nangyari sa uminom ng sobrang tubig na biglaan. Dapat nating tandaan at maging responsable tayo sa pag-inom ng tubig. Kaya nga po meron si Doc Nan na tubig playlist para maintindihan natin yung mali at tamang pag-inom ng tubig. Napaka-importante na maintindihan natin na kailangan naman talaga ng tubig ng katawan. Pero yung delikado, yung sobra-sobrang pag-inom ng tubig. Na okay lang kahit makatatlong litro ka pa. Dahan-dahan. At pag kailangan, dapat ng katawan. Hanggang sa susunod na video, Doc Nan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong G C na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Pag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.